Mga idol, papa ko nga pala. Ayan, siya po si Abilino Mondiego. Natutulog si Papay mga idol. Siya po ay seventy-three years old na po. Ayan, nakahiga lang siya mga idol dahil uh, may sakit si Papay. Mas gusto niya dito mga idol sa labas kasi medyo mahangin at kapapaligo lang din sa kanya. So gusto niya dito magpwesto sa ano, sa labas kasi ay, hindi mainit. Nainitan ka pa sa ano pay? Sa balay?
Mainit.
Hmm, nainitan daw siya dun mga idol sa loob ng bahay. Nagkarigo ka na?
Oo.
Hmm, naligo na daw siya mga idol. Para po pala sa mga nakakakilala kay Papay, sa kanyang mga kapamilya, ito na po ang sitwasyon ni Papay sa ngayon. Dahil nga sa bukol ni Papay sa liig o sa sakit niya na tinatawag na thyroid cancer, so sobrang pumayat na po talaga ang aking papa sa ngayon. Nahirapan po siyang lumunok ng mga pagkain, kaya ang mga pinapakain namin sa kanya ay mga malalambot lamang tulad lamang ng lugaw, kaya dinurog na patatas at saka oatmeal.
Ang ka pa, ang ka pa. Hmm. Tulungan mo ah.
Sa pagkain naman mga idol ay kailangan siyang subuan. May pagkakataon rin na niluluwa niya yung pagkain lalo na pag di niya gusto ang lasa.
Lunok, lunok. Tulon, tulon.
Pati sa pag-inom ng tubig ay medyo nahihirapan na rin siyang lunukin. Lahat ng mga kilos niya mga idol kailangan talaga ng alalay. Baka kasi siya biglang matumba na lang. Sobra talagang naapektuhan ng katawan ni Papay at sobrang pumayat siya dahil sa kanyang sakit mga idol. Lumalaki rin ang kanyang bukol sa liig mga idol, magkabilaan. Sa ngayon mga idol ay meron siyang maintenance ng gamot at dinadaan namin sa herbal ang kanyang gamutan. Ngayon mga idol, ako po ay kumakatok sa inyo kung sino man po ang may mga busilak na puso na pwede pong magbigay ng tulong sa amin mga idol para po sa fund ng aking papa, para po uh, sa kanyang maintenance at para po uh, mabigay sa kanya yung mga gamit na kailangan niya para po di siya mahirapan sa paggalaw-galaw. Sa ngayon kasi mga idol, wala siyang malambot na higaan or hindi siya komportable sa kanyang higaan sa ngayon, kaya yun po ang aming uh, kailangan po mabigay sa kanya. Any amount po, kahit papiso-piso po yan ay malaking bagay na po yan para sa fund ng papa ko para mabili po namin ang mga gamit na kailangan niya.
Wala rin kasi kaming sapat na kakayahan mga idol para mabigay sa kanya ang lahat ng kailangan niya dahil po kaming magkakapatid lahat halos may mga asawa na. Ako naman po ay maliit lang din po ang kinikita ko sa pagbablog. Halos pantustos ko lang din sa mga estudyante ko kaya nagbabaka sakali ako mga idol. Ang pamamaraan na ito, ang lahat ng ito po ay para po sa papa ko kaya ginagawa ko po ito mga idol. Masakit din mga idol sa kalooban ko na lahat ng kailangan ng papa ko ay hindi ko maibigay. Kaya sa ganitong pamamaraan mga idol, nagbabaka sakali po ako. Sa mga nagtatanong nga pala kung bakit di naoperahan ang papa ko, ayan po. So di na po kasi kaya ng kanyang katawan at senior citizen na po ang papa ko kaya di po siya kayang operahan na. At yun na nga po, dinaan lang namin sa maintenance ng gamot at herbal ang kanyang gamutan. Ngayon pa lang po ay nagpapasalamat na po ako sa inyo ng maraming maraming salamat po. Sa simpleng pag-like, share ng aking video or ng video na ito ay malaking tulong po para sa amin. Maraming salamat po. God bless you all.